Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Matagal nang abandonado ang luma naming bahay sa probinsya. Matapos ang pagkamatay ni Lolo at Lola, wala nang tumira roon. Kaya unti-unti itong nasira at nilamon ng kalikasan. Lumipas ang ilang taon, napagpasyahan ng pamilya naming ayusin ito para gawing pansamantalang bakasyonan tuwing may piyesta. Ako si Jomar. At nang bumalik ako roon upang tumulong sa paglilinis, isang kakaibang bagay ang nakatawag ng pansin sa akin. Isang maliit na tapayan sa sulok ng lumang bodega. Nakaangat ito mula sa lupa, hindi natatakpan ng alikabok, at tila bago pa rin kahit napapaligiran ng mga sirang kahon at sapot ng gagamba. Para bang may nag-aalaga rito sa kabila ng pagiging abandonado ng bahay. Habang tinititigan ko ito, may kung anong malamig na hangin ang dumaan sa likod ko. At bigla kong narinig ang isang mahina at paos na boses mula sa loob ng tapayan. Tulungan mo ako. Napatigil ako. Sinubukan kong alalahanin kung ako lang ba ang nakarinig noon. Marahil, bunga lang ito ng aking pagod. Pero nang ilapit ko ang aking tenga sa bunganga ng tapayan, mas malinaw kong narinig ang isang impit ng pag-iyak. Diyos ko, may tao ba sa loob? Bulong ko sa sarili. Tumayo ang balahibo ko. Paanong magkakaroon ng tao sa loob ng isang maliit na tapayan? Kinuha ko ang isang patpat at marahang sinundot ang loob nito. Napansin kong may naipong likido sa ilalim. Hindi tubig, kundi malapot at maitim na likido na tila dugo.
Sa sobrang takot, agad kong tinakpan ang tapayan ng isang basahan at lumabas ng bodega. Kwinento ko ito sa aking tiyang Lilia, ang pinakamatanda sa pamilya. Nang marinig niya ang tungkol sa maliit na tapayan, agad siyang nanigas at nag-iba ang ekspresyon ng kanyang mukha. Huwag mo nang pakialaman yan, Jomar. Iwan mo lang yan kung nasaan. Pero Tiyang, parang may boses na nanggagaling sa loob. Bigla niya akong sinaway. Huwag mo nang ulitin yan. Ang tapayang yan, may laman yan na hindi mo dapat gisingin. Kinagabihan, hindi ako mapakali. Nakahiga na ako sa kama. Pero paulit-ulit kong naririnig sa isip ko ang basag na tinig mula sa loob ng tapayan. Tulungan mo ako. Palabasin mo ako. Pasimple akong lumabas ng bahay, dala ang aking flashlight at tinungo ang bodega. Nakatayo pa rin ang tapayan sa sulok, tila naghihintay sa akin. Nang akma kong bubuksan ang takip nito, biglang bumukas ang ilaw sa loob ng bahay. Napasilip ako sa bintana at nakita kong gising si Tiyang Lelia. Nakatanaw sa akin, pero hindi siya kumikilos. Ang mga mata niya ay nakatutok lang sa akin, malamlam at walang emosyon. Dali-dali akong bumalik sa loob, hindi na lumingon sa bodega. Ngunit bago ko maisara ang pinto ng aking kwarto, may naaninag akong anino sa labas ng bahay. Isang maliit na hugis na tila isang bata, nakatayo sa tabi ng tapayan. Sa gabing yon, hindi ako mapakali sa pagtulog. Napanaginipan ko ang isang bata, payat, duguan, at puno ng galos ang katawan. Nakatingin siya sa akin habang hawak-hawak ang takip ng tapayan. Huwag mo akong iiwan dito. Matagal na akong nakakulong.
Paggising ko, basa ako ng pawis. Ngunit mas kinilabutan ako nang makita kong nasa sahig mismo ng kwarto ko ang tapayang yon. Kahit hindi ko naman ito ginalaw mula sa bodega. Napasigaw ako. Nagising ang buong pamilya. At nang makita ni Tiyang Lilia ang nangyari, bigla siyang napahagulgol. Doon niya sa wakas isiniwalat ang lihim na matagal nang nakatago sa luma naming bahay. Ayon kay Tiyang Lilia, nung kabataan ng aking lolo, nagkaroon siya ng isang lihim na anak mula sa isang babaeng hindi tinanggap ng kanilang pamilya. Sa takot na madungisan ang pangalan ng kanilang angkan, inilayo ang bata at ikinulong sa isang malaking tapayan noong ito'y sanggol pa lamang. Hindi namin alam kung paano siya namatay. Pero nang matagpuan ang tapayan, wala nang buhay ang bata sa loob. Simula noon, hindi na siya tumigil sa pagpaparamdam. Nanlamig ako sa rebelasyong yon. Ang bata sa panaginip ko, siya ang itinakwil nilang kapatid sa dugo. Kinabukasan, nagpasya akong tapusin ang sumpang bumabalot sa aming bahay. Dinala namin ang maliit na tapayan sa harap ng lumang puno ng mangga, kung saan sinasabing inilibing ang katawan ng bata noon. Nagdasal kami at humingi ng tawad, at saka itinapon ang nilalaman ng tapayan sa lupa. Sa sandaling yon, isang malakas na hangin ang humampas sa buong paligid at tila may mahihinang hikbi ng isang bata na unti-unting naglaho. Simula noon, hindi na muling nagpakita ang tapayan. Ngunit tuwing bumabalik ako sa lumang bahay namin, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin sa may bodega. Parang isang lihim na hindi kailanman lubusang nawala. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.